Gisa tayo ng upo dahil maulan. Guys, oh. Upo ang ulam natin ngayong tanghalian. Ayan. Yan, guys. Lagyan natin ng Magic Sarap. Nagprito pa kasi ako kanina, guys, na. Tapos, partner natin, guys, ng pritong bangus. Yummy dahil umuulan. Yan ang ating ulam tanghalian. Yan, guys, oh. Yan. Maramihan ako, guys, mag-ano. Maramihan ako maggulay kasi gustong gusto ko yung gulay, guys. Gusto ko gulay lang ng gulay ang kakainin ko. Yan, guys, ginisang upo dahil maulan na umaga. Nope. Ang gusto ko, guys, ano lang. Oh. Yummy. Yan, guys. Diba? Ang sarap ng aking ginisang upo. Ulam na rin yan, guys. Ano natin. Kasi magtitinda ako, guys. Pag hindi naubos, panghapunan na rin, guys. Dahil tayo ay hanap buhay, ay nako. Ibang kawali pala itong nalutuan ko. Guys, malapit na maluto, guys. Ayan. Ginisang upo. At saka, ito, guys, ang ulam ng mga chikiting. Hotdog. At yung partner ng upo, pritong bangus. Yummy. Yan, magandang tanghali, guys, kahit maulan.
Ito guys, luto na. Malapit na siya maluto. Dahil madali lang naman lutuin ang gulay na upo. Gisa-gisa lang, tapos pag kumulo, ayan siya guys, luto na siya. Hindi siya kailangan as in durugin na, durog na durog. Dahil titikman. Yummy. Parang kulang pa sa ano guys. Lalagyan natin ng patis guys. Ayan. Wow. Sarap. Ang ating ginisang upo. Hindi ko siya sinabawan guys. Nagkusang sabaw lang yan. So, ibig sabihin, sariwang-sariwa yung upo guys. Oh. Kusa siya nagsabaw. Sariling sabaw niya yan guys. Sariling ano niya, katas. Yan. Okay na guys. And thanks for watching.